Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Delia B. Pastor. Kasama ko po sina Beverly Joy R. Velasco at Cherrelyn M. Hernandez. Ito po ang aming research paper, Digital na Kolaboratibong Pagtuturo, Estratehiya sa Paglinang ng Antas ng Kaalaman sa Asignaturang Filipino ng mga Mag-aaral sa Bagong Kadawyan. Konteksto at Rasyonale. Binago ng COVID nineteen ang iba't ibang aspeto ng buhay ng tao, kabilang ang sosyal, politikal, ekonomiko, at ang sistema ng edukasyon sa iba't ibang panig ng mundo. Sa ating bansa, inilabas ng Kagawaran ng Edukasyon ang DepEd Order Number twelve, Series of twenty twenty na naglalaman ng Basic Education Learning Continuity Plan patungkol sa iba't ibang modalidad na gagamitin sa mga pampublikong paaralan sa panahon ng pandemya at bagong kadawyan. At isa ang paaralan ng siyudad ng Trece Martires at tumanggap ng hamon sa paggamit ng modular at blended na modalidad ng pagkatuto. Ayon sa pag-aaral nina Espino Diaz at mga kasama, bagamat sanay na ang mga guro sa paggamit ng mga I C T-assisted na mga kagamitan, magkakaroon pa rin ng problema sa kung paano gagamitin ang iba't ibang platform at mga kagamitan sa pagtuturo. Kaya't minarapat ng mananaliksik na gamitin ang digital na kolaboratibong pagtuturo sa pagtuturo ng Filipino sa bagong kadawyan. Ayon kay Delgado, ang digital na kolaboratibong pagtuturo ay isang napakainteresadong anyo ng pagtuturo na tumutugon sa makabagong pamamaraan ng pagtuturo at epektibong estratehiya hindi lamang upang tumaas ang antas ng pagkatuto ng mga mag-aaral, kundi mabawasan ang stress sa parte ng guro.
Metodolohiya: Pre-experimental, isang pangkat, disenyong pre-test at post-test, pauna at panapos na pagtataya, sampung mag-aaral na pinili gamit ang purposive sampling, validated na pauna at panapos na pagtataya, at paired t-test. Findings. Batay sa talahanayan, ang mga kalahok ay nakakuha ng four point zero two seven nine na mean at zero point eight three five six zero na standard deviation sa paunang pagtataya. Nagpapakita ang resultang ito na mababa ang antas ng kaalaman ng mga mag-aaral. Batay sa talahanayan, ang mga kalahok ay nakakuha ng nineteen point seven eight zero nine na mean at zero point nine seven eight nine zero na standard deviation sa panapos na pagtataya. Nagpapakita ang resultang ito na umangat ang antas ng kasanayan ng mga kalahok matapos gamitin ang digital na kolaboratibong pagtuturo sa konteksto ng modular sa pagtuturo ng Filipino.
Batay sa talahanayan sa paghahambing sa resulta ng panimula at panapos na pagtataya, ipinakikita ng resulta na may kabuluhan sa pagkakaiba ang antas ng kaalaman ng mga mag-aaral matapos gamitin ang digital na kolaboratibong pagtuturo sa konteksto ng modular sa pagtuturo ng Filipino. Mga nakalap na datos at pagbibigay interpretasyon, maliwanag na naging malaki ang kaibahan ng antas ng kaalaman ng mga mag-aaral sa baitang anim mula sa paunang pagbasa patungo sa pangwakas na pagbabasa.
Implikasyon: batay sa isinagawang pag-aaral at pananaliksik sa antas ng kaalaman sa Pilipino ng mga mag-aaral, ay nakitang may malaking kabisaan ang pagsasailalim sa mga mag-aaral sa estratehiyang digital na kolaboratibong pagtuturo sa konteksto ng modular na pagtuturo ng Pilipino. Para sa konklusyon, masasabing isang maganda at matagumpay na interbensyon ang digital na kolaboratibong pagtuturo sa konteksto ng modular sa pagtuturo ng Pilipino upang maitaas ang kahandaan at kasanayan ng mga mag-aaral, hindi lamang sa antas ng kaalaman, gayon din sa pagbabasa. Para naman sa rekomendasyon, batay sa naging resulta ng mga pag-aaral at nagawang konklusyon, iminumungkahi na ipagpatuloy ang estratehiya, higit na paigtingin at palawakin ang interbensyon sa pamamagitan ng pagbibigay pondo ng paaralan para sa programa, ang pagdaragdag ng mga suplementong panturo upang malinang ang kasanayan ng mga guro at ng mga mag-aaral ay iminumungkahi rin. Sa sanggunian, tingnan lamang po ang mga sumusunod.